Alright guys, mabilis ang kwentuhan lamang po, no? Dahil po kanina, no, habang nagbabrowse ako sa YouTube, eh napanood ko po si Insan, si Mekos Mekos, no? May kinukwento siya about Pilipinos, no? Okay, sa pagkakatanda ko, parang nabanggit niya na yung ibang Pinoy daw mayabang, yung iba po hindi na raw nagsasalita ng <laughs> Tagalog. Kasi nandito siya sa Canada, so kinukwento niya yung mga karanasan niya, no? Alright. Uh, ako po, sa sarili ko, nung nasa Singapore po ako at nandito sa Canada, ang rule ko po sa sarili ko, hanggat hindi ako tinatagalog, hindi ako magtatagalog. No? English ako. Alright. Okay? Kasi po, nasa foreign land tayo eh. No? So, dapat lang nasalitain natin yung salita nila, di ba? Para wala pong misunderstanding. Alright? Pero, sa aspeto naman po ng ibang mga yumabang na, no? Relate po ako dyan. Bakit? Hindi ko po nilalahat, no? Siguro sabihin na natin konti lang sila. Pero marami po talagang Marami, <laughs> marami talaga. Meron po talaga ng mga Pinoy na iba po, no? Nag-iba, <laughs> sabihin na natin, no? Nag-iba, lalo na po yung mga naging permanent resident na. Oh, <laughs> No? Ako wala akong pakialam kahit T F W lang ako. Kahit nga umuwi ako bukas, wala akong pake, no? Hindi ako didila ng puwet, no? Para maging permanent dito. Okay? Kung ako'y kwalipikado, kwalipikado ako. Ganun po kasimple sa akin, no? Kaya mga nagyayabang sa akin, ganyan, ganyan. Tumigil kayo. <laughs> Wala akong pakialam sa inyo. <laughs> Anyway, okay. Um, meron po ibang mga mayayabang talaga, no? Okay, kinukwento na rin sa akin na sino pa raw po ang mga bisog na Pinoy sa ibang lugar dyan, particular sa fast food, eh talaga pong maangas at binubuli pati kapwa Pilipino, no? Talaga pong ano yan, katotohanan yan, no? Yan, medyo naiinis ako kasi <laughs> close po sa akin na nagkwento niyan, yung aking puting ahas. <laughs> Okay. So ano pa ba ang uh, iba pang naririnig ko dyan? Yung ano naman po, alam niyo po ba ha? Bago pa lang ako rito sa Canada, ang nag-complain sa akin, Pilipino. Yes. Kaya ako relate na relate habang pinakikinggan ko to si Insan, si Mekos Mekos. No? So yan po ang buhay Canada. <laughs> Pero good news, hindi naman po lahat ng Pilipino.
Oh yes.
Mas marami pa rin pong Pilipino rito na kapag nagkita-kita kami, parang sabik kami na para kami magkakapatid. Alright? Meron lang iilan talaga na alam niyo na. Ayoko na magpaulit-ulit. Okay? Salamat po. Comment kayo dyan kung anong gusto nyong sabihin or comment nyo about sa kwento ko. Alright? <laughs> Salamat po.